Hello mga love love, what's up? Alam niyo ba ang saya-saya ko kasi hindi man ako nakabili ng sarili kong gamit this year bago mag-end ang twenty twenty-three. May mga nagbigay sa akin ng regalo. Ayan, nakikita niyo mga love love. Maraming maraming salamat po sa aking sponsors. Damit and Crocs sandals. Ang damit eh, Shein pa. Thank you so much sa nagbigay. Shout out Love Love Thea Cordero and King Hugot. Thank you so much sa mga regalo nyo, mga love love. Yan, pakita na natin isa-isa. Ang cute oh, Queen. Bagay na bagay talaga. <laughs> Charot. Yan, then, ito pa. Shein din yan. Bait-bait naman nila sa akin. Nakakatuwa lang. Here pa oh, Queens. So, alam nyo na yung size ko mga lablab, small. <laughs> Charot. Yan. Of course, from King Hugot ng Buhay Ko. Ang Crocs sandals. Yan. Women seven ako mga lablab ah, sa Crocs. <laughs> Tring. Me- medyo ano siya, ma-, mahaba pero okay na yun yung may sobra kaysa yung bitin, di ba? Ayan, thank you so much po talaga. Katuwa naman kahit hindi ako nakabili ng gamit ko. Ay, meron tayong sponsors. Thank God. Nakakatuwa mga love love. Maraming salamat sa mababait kong sponsors. Actually, meron pa atang tatak to sa likod. Ayan o. Pinalagyan ni Love Love Thea. Queen Hugot ng buhay ko. Ang galing, pinatatakan pa niya talaga. Yan, gagamitin ko daw tong mga to pag magla-live na ulit ako. <laughs> Siyempre, lalabhan muna natin sila.
So, ayan na nga mga love-love, ang ating mga natanggap na biyaya bago mag-end ang twenty twenty-three. Nakakatuwa talaga mga love-love. Ang babait ng mga sponsors ko. Hindi naman ako materialistic na tao. Basta kung may magbigay o wala, okay lang sa akin. Ayan. So, ilalaban natin ang mga damit bago gamitin. <laughs> Ay, salamat Lord sa mga biyaya mo. Diba? Queen na queen. Thank you so much for watching mga love love. Happy, happy New Year and ingat po kayo palagi. Love you mga love love. Salamat ulit King Hugot ng Buhay ko and Love Love Thea Cordero sa mga bigay niyong regalo.